Ng kaharian habang si Haring Conrad ay nakikipaglaban sa isang digmaan. Makasarili at mapag-imbot ang pamamahala ng reyna. Pinalayas niya ang tagapag-alaga ni Snow White, si Molly, at ngayon, tanging mga alagang hayop na lamang ang kanyang kasama. Ganoon pa man, umaasa pa rin ang prinsesa na magkakaroon ng maganda at matiwasay na bukas ang kanyang buhay.
Paalam, Snow White!
Molly! Molly! Sasama ako! Huwag mo ako iwan! Molly, sama mo ako! Molly!
Paalam, Snow White!
Molly! Molly! Huwag mo ako iwan! Sasama ako sa'yo! Molly! Molly! Hinanap ko na siya kung saan-saan. Ngunit narito pa rin ako. Pagod na pagod na ako. Molly! Molly! Bakit? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit siya umalis.
Pagod na siya sa kaalaga sa'yo.
Inang Reyna?
Sinabi niyang pagod na pagod na siya sa pag-aalaga sa'yo kaya pinagbakasyon ko na muna siya.
Hindi. Hindi ako naniniwala.
Sinungaling ako?
Ah!
Bakit ako magsisinungaling sa'yo, Snow White? Ang kagandahan mo ay hindi nangangahulugan na mamahalin ka ng lahat at hahangaan. Ayoko nang makita ang mga alaga mo. Itapon mo na sila!
Ngunit kahapon lamang ang sabi po ninyo, ipasyal ko sila sa kakahuyan.
Anong pinagsasasabi mo? Ang ibig sabihin noon, itapon mo na sila!
Hindi ko ito magagawa.
Ang mabuti pa, sundin mo ang aking kagustuhan. Wala nang makakapigil pa sa aking mga balak. Wala na. Salamin, salamin! Sabihin sa akin, sino ang may kagandahang angkin?
Kayo pa rin, mahal na Reyna Estelle.
Mabuti naman. <laughs> Tumigil ka na sa katatawa. Ngayon, kailangan makita ang aking kagandahan. Ang pinakamagandang babae sa buong kaharian.
Mahal kong ama, kailangan bumalik na kayo sa lalong madaling panahon. Kung hindi...
Hintay, mahal na Reyna, hintay! Hindi ninyo ito maaaring gawin. Alam niyong nasa digmaan ng mahal na hari. Mahina ang saka sa pataniman. Hindi gaanong kapaki-pakinabang. Maraming tao nagugutom, mahal na Reyna.
Pinipigilan mo ako sa aking kagustuhan.
Hmm?
Makinig kang mabuti sa aking sasabihin. Ipadala mo ang paanyaya sa kalapit na kaharian. Humanap ka ng mahuhusay na tagapagluto, pinakamahusay na sastre at pinakamagaling na tagapag-aliw. Linisin ang buong palasyo. Gusto kong maging kahanga-hanga ang aking kaharian sa araw ng pagtitipon.
Pagtitipon?
Kahanga-hanga ang kanyang ganda.
Hindi ko akalain na ganyan siya kaganda.
Maligayang pagdating, mga giliw kong mga panauhin. Tinipon ko kayong lahat sa gabing ito upang magkaroon ng isang kasiyahan para sa lahat. Tigilan na natin ang digmaan at mabuhay tayong mapayapa. Para na rin sa katiwasayan ng lahat ng mga mamamayan.
Molly?
Snow White?
Huh?
Halika at salubungin natin ang ating mga panauhin.
Oo po. Kapayapaan para sa mga panauhin. Maging maligaya tayo sa pagtitipong ito.
Oo, siya ang anak na prinsesa ni Haring Conrad.
Di hamak na mas maganda siya sa reyna.
Hindi pangkaraniwan ang kanyang kagandahan.
Bagay na bagay ang kanyang ribbon sa kanyang buhok. Simpleng kagandahan.
Isang pambihirang kagandahan.
Huh. Simulan na natin ang ating kasiyahan ngayong gabi. Snow White, napakaganda ng suot mong damit ngayong gabi. Bagay na bagay sa'yo.
Marami pong salamat.
Maliban dyan sa ribbon, hindi na babagay sa iyong kasuotan.
Huh?
Hindi na babagay ang ribbon sa katulad mong prinsesa.
Ngunit mahal na Reyna.
Humanap ka na lamang ng ibang ribbon na babagay sa'yo. Sige, ipagpatuloy ang kasiyahan.
Huh? Anong ginagawa niyo rito? <laughs> Nakikiliti ako, Pocket. Tama na. <laughs> Gusto lamang ninyo akong maging masaya, alam ko. Salamat. Ah, Kuku? Bakit, Kuku? Ha? Bahaghari? <laughs> Bilisan ninyo, Milky, Pocket! Ha? Ah, nagniningning na lawa, tila kahon ng mga alahas. Milky! Pocket! Nasaan na kayo? Milky? Ah, marahil nagtago. Marahil gusto nilang makipaglaro sa akin ng taguan. <laughs> Hahanapin ko kayo. <laughs> Sige, nariyan na ako. <laughs>
<laughs> Ang galing niyo naman. Natagpuan ninyo ako. Sige, kayo naman ang magtatago ngayon. <laughs> Ha? Huli! <laughs> Huli rin kayo. <laughs>
Masaya silang nakikipaglaro sa kanya.
Ha? Mahal na prinsesa. Nagulat kayo at nabuwal. Nasaktan ba kayo?
Walang anuman.
Kaibigan mo ba sila?
Oo. Siya si Kuku. Sila naman si Milky at si Pocket.
Kay gagandang pangalan.
Salamat.
Halika.
Ha?
Ako nga pala si Richard mula sa kaharian ng Maraundo.
Ako naman si...
Ikaw si Snow White, hindi ba?
Ha? Paano mo nalaman ang aking pangalan?
<laughs> Naroon ako sa inyong palasyo kanina.
Dumalo ka sa pagtitipon?
Ganon nga. Pero mas gusto ko rito. Hulos kasi kaliwa ang aking binte para sumayaw.
<laughs>
Ha? Ang berdeng ribbon nga pala.
Ha?
Maganda pa rin sa'yo ang asul na ribbon. Bagamat sasabihin kong mas bagay pa rin yung isa, yung berde.
Ha? Ang aking ribbon. Maraming salamat.
<laughs>
Sa'yo ba ang kabayo?
Oo, sa akin nga. Siya si Alexander. Siya ang matapat kong kaibigan.
Makisig na kabayo? Kung papayag, nais ko sana makasakay sa iyong kabayo.
Matutupad sa susunod nating pagkikita.
Ah?
Maaari ba tayong magkitang muli, mahal na prinsesa?
Huh? Magandang umaga, mahal na Reyna.
Ayokong makarinig ng ingay kung uupo sa hapagkainan.
Opo, mahal na Reyna.
Hindi ko ito naiibigan. Ayokong makita na siya ay masaya. Naninibago ako sa kanyang pag-uugali. Salamin, salamin, sino ang may kagandahang angkin? Sino ang pinakamaganda sa buong kaharian?
Kayo pa rin, mahal na reyna.
Bakit kayo pa rin ang sinabi mo?
Ngayon ko lamang nalibot ang kagubatan.
Dito mo mapagmamasdan ang kagandahan ng bundok amihan.
Napakalayo ng kastilyo.
Di ba? Dito ka pinanganak, Snow White.
Richard, para sa'yo.
Ha? Ano ito?
Maraming tao ang nagsasabi na maswerte raw ang nagtataglay ng clover. Para sa'yo.
Salamat, prinsesa.
Richard, sana hindi lumipas ang ngayon. Sana hindi na lumubog ang araw.
Patawad, bakit?
Hindi naman sinasadya, Pocket. Snow White.
Ano yun, Richard?
Ha?
Bakit, Richard?
Ha? Wala naman.
May iniisip ka?
Meron. Habang tumatagal, lalo kang gumaganda.
Talaga, Richard? <laughs>
<laughs>
Salamin, salamin, sabihin sa akin, sino ang may kagandahang angkin?
Walang iba.
Sino?
Maganda pa rin kayo, mahal na reyna. Ngunit nitong huli, mahal na reyna, si Snow White ang...
Ang tinatanong ko ang sagutin mo, sino ang pinakamagandang babae sa buong kaharian? Sino ang pinakamaganda?
Kayo ang pinakamaganda, mahal na reyna.
Dapat lang. Napakabata pa ni Snow White para talunin ang angkin kong kagandahan. Tumigil ka!
Sa panahon ng tag-araw, taglagas, maging sa panahon ng tagsibol,
At sa panahon ng taglamig.
panoorin natin ang niebe.
Oo naman.
Pangako?
Pangako.
Ah? Bakit? Anong ginagawa niyo rito? Ah? Ha? Richard? Bakit, Richard?
Snow White, maaari ba kitang anyayahan sa aming palasyo?
Ah?
Payag ka?
Pero,
Sinabi ko na. Sinabi ko na sa kanila na sasama ka sa akin sa palasyo.
Richard, bakit ka nagpapasya para sa akin na di mo man lang sinasabi?
Snow White, magagalit ka ba sa akin? Patawad?
Nagdaramdam.
Di na mauulit. Ah?
<laughs> Kailan mo ako isasama sa palasyo?
Talaga?
Mabilis sanang lahat ang inyong mga alahas.
Oo.
Mas lalong titingkad ang kinaiinggitan kong kagandahan sa mga batong ito.
Mahal na Reyna, babagay kaya ito?
Sa akin.
Kay Snow White.
Kay Snow White?
Sa munting prinsesa, akala ko bata pa siya. Pero nang masalubong ko, dalagita na pala at di hamak ang kanyang kagandahan. Iniisip kong baka bumagay sa kanyang alahas. May nasabi po akong masama.
Hindi ko kailangan ng mga alahas mo.
Bakit po, mahal na Reyna? Anong aking nagawa? May nasabi ba akong...
Magpupumilit ka pa ba? Salamin, sino ang pinakamagandang babae sa buong kaharian?
Mahal na Reyna, si Snow White.
Siya ba? Si Snow White ba?
Richard?
Snow White, simula ngayon, hindi ka na makakalabas sa iyong silid. Ako ang magsasabi kung kailan ka lalabas. Maliwanag ba, Snow White?
Susuwayin ni Snow White ang kautusan ni Reyna Cristel, ngunit di niya alam na may nag-aabang na kaparusahan para sa kanya sa oras na di nasunod ang reyna. Pakikipagsapalaran at pakikibaka sa buhay ang nakatakda sa kanyang tadhana. Ano kaya ang mangyayari sa Prinsesa Snow White?